At alam ko may dahilan ng ating Diyos kung bakit nangyari yun. Naniniwala ako doon. Kasi hinihingi ko nga kay God yung gabay, di ba? Yung gabay, paano kayo mapalaki ng tama. Uh, lahat na ayon sa ating kagustuhan ng ating Diyos para mas mapabuti kayo. At doon sa nakita ko, at marami nakasaksi sa kabila ng ang pagmamalupit ng tatay mo, pero nakita ko yung kababaan ng loob mo. Yung pagmamaltrato, sabihin na natin gano'n na, pero nakita ko yung pagmamahal at respeto mo. Yun yung mas nanaig sa puso mo. Yung, yung gabay ni God, gusto mo yung respeto nanaig pa rin, yung pagmamahal mo sa amin. Kaya thank you, Kuya. Sana wag magbago yan, kasi yan yung susi mo sa papunta doon sa magandang tagumpay ng buhay mo. Inuulit ko, uh, ang tunay na tagumpay ng buhay na eh yung makasama si God pagka mawala tayo dito sa mundo. Kaya piliin natin mabuti, maging tama lahat ng mga gagawing desisyon at mga gagawin natin. I love you, Kuya. I love you, Mama. Chup chup.
So, yun po, ah, maraming maraming salamat po sa ano, walang sawang pagmamahal, especially sa Manalastas family, sa family ko, and sa lahat ng nagpunta dito na ipinakita nyo yung pagmamahal nyo sa bawat isa. Yun. Then, salamat po sa nagpa-event na to. Then, yun nga, sabi ni tatay na ah, sa kabila ng gano'n-gano'n, pero hindi naman hindi naman talaga na malupit. Sadyang uh, madisiplina lang talaga na ah, yung siya yung tipo ng tao na didisiplinahin ka para ah, sa ikabubuti mo sa, sa sarili mo, kasi at the end of the day na malalaman mo talaga yung ah, resulta ng pag, ah, pagpapagal ng ah, magulang mo na uh, mas ma-realize mo na ay, totoo nga pala na yung sinabi ng magulang ko sa akin na, na yung pagsunod ko na to is hindi lang hindi lang dahil ayaw nila yung ginagawa ko dahil ano, pero dahil ano, may merong purpose si God sa plano na yon. Kaya yun, maraming salamat po dahil uh, yun, tinuruan niyo ako na uh, maging uh, isang mabuting uh, kabataan na kayo yung uh, naging instrumento ni God upang uh, kung ano, kung ano yung estado ko ngayon, kung, uh, kung gaano ko mag-isip ngayon is dahil po yun sa inyong uh, mga nakapaligid sa akin. So yun, uh, uh, masasabi ko lang sa, sa ating lahat na uh, kung ano man po yung uh, nagawa, nagawa sa atin ng isang tao is uh, mapatawad po natin sila kasi nga da, si God nga napatawad tayo, tao, tayo pa kayang uh, mga tao na uh, what, uh, what more ano, parang, parang tayo pa kaya na hindi magpatawad, eh si God na nga nagpinatawad tayo, di ba? So yun, uh, maraming maraming salamat po sa uh, yan, nag, nagpunta, nag-effort, nagbigay ng time kahit na napakalayo pa ng pinagpuntahan niyo. Yun po, thank you po.
Wow naman. Parang ano lang, palambing lang mga kaTechRam. Ito na po Yata yung pinakamahabang message na narinig ko kay Kuya Luis. Simula nung eleven siya. <laughs> Ngayon, ano na siya, seventeen. Ito na yata ang pinakamahaba. Palakpakan naman po tayo dyan sa comment section mga kaTechRam. At ito, ayun. At dahil dyan, Kuya Luis, uh, Nay, alam ko maraming nagpapaulan.
Ayan ko, Luis, happy birthday. Sana, sana alam mo si Tatay Ram, alagaan mo, saka respetuhin mo si Tatay at sana lahat ng tinuro sa'yo ni Tatay Ram na mga gandang asal matutunan mo at masa maisip, ma ano mo, madala mo hanggang paglaki mo, saka ingat ka palagi, saka huwag mo ano yung lagi mo tatandaan yung sinabi ni Tatay Ram na maging ano, mababa ang ang sino magkapamababa siya yung tinataas.
Lahat po ulit ng thirty years old pataas na puwet na game na game.
Yan.
five hundred agad, oh!
Mag-shoot lang kayo ng bola kapag na-shoot nyo, five hundred pesos
Hoy!
five hundred agad, grabe!
agad. Ah, kasa na kaya may mga defender kaya tayong kakasa?
Wait lang.
Si Papa Boy kanina naka-ano eh, nakapang ano na eh.
Tito, tito. Sorry, abalahin po namin kayo. Sama po kayo sa pag-shoot.
Okay, let's go, let's go!
Yan. Sama po kayo.
Ay, may nagpa-practice na!
Ay, hindi. Papa Bear.
Ay, si Papa Bear!
Disqualified kasi Tech Daddy eh!
Si Papa Bear!
Disqualified!
Nasushoot lang tayo ng bola.
Oo. Oh,
Jonald. Sir J C!
Ready, ready, ready! Let's go!
Halika, magsushoot tayo. Tara, tara, tara po. Okay, pila ha, pila.
Oh, game na ba yan?
Kapag?
Game na ba yan? May, nag may nagpa-practice na, Daddy!
Okay. So, ayan, hanggat, hanggat ano, hanggat mainit. Ay, Pretty Boy! Andito pala si Pretty Boy. Welcome. Welcome aboard. Okay, tita, for five hundred pesos, una, one chance lang po ah. Go!
Easy five hundred agad!
Oh, ay, wait.
five hundred agad.
Narinig ko, practice lang.
Ay! <laughs>
Narinig ko, practice lang.
Oh, Tech Jun, medyo mainit daw. Bilisan na lang natin.
Okay, okay.
Okay. Oh, tita, tita. May aabot pa kaya sa mga lalaki?
Meron yan.
Okay, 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 go.
Okay, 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 sorry.
Pwede po bumalik. Pwede po umikot sa pila.
Yan.
Nay, five hundred din yan.
Ay, pamasahe.
Uh! Nay, go, Nay. Shooter si Luis, Nay.
Kaya.
Shooter si Luis. Binato na! Wala yata matitira sa mga boys. Wala yata matitira sa mga boys.
Tuwan-tuwa yung anak ko.
Naku, baka mapiraot yung itlog.
Parang, mami, kailangan natin additional sponsor ah.
Ah, uh, mukhang game na game yata yung mga adults din.
Oh, dagdag. Ad- hanap tayo ng sponsor. Bakit ganun? Ang gagaling.
Ate Edna! Ate Edna! five hundred na, five hundred.
Ay! Oh!
Papa Bear!
Thank you po, thank you po, Mama Bear, thank you.
Mama Bear! Oh!
Ikaw na talaga, Papa Bear.
Thank you, Mama Bear. Hindi na daw siya sasama. Siya daw mag ang magpapapremyo.
Magkano yan, Daddy? Ah!
Ay!
Pwede bumalik!
Likod, likod!
Pwede umano sa pila hanggat hindi maubos.
Likod, likod, likod! Ah, sige po. Ayan, Kuya Lito! Four, five hundred! Ay!
<laughs> Oh, go, go, go!
Ikot, ikot, ikot! Ayan na!
Kuya Win, thirty years old pataas!
Ah! Ay, bokya! O, tayo ha! O.
Tayo, five hundred, panggas na yun, panggas!
Ah, si Jason, magaling to. Ay!
Ay!
Easy money!
Easy, easy lang!
Ah, si Jason, basketball player. Mami, palitan mo to ng tigpa five hundred.
Okay, okay.
Yan. Para maraming ano, ma mabigyan. Go, Jason! Ay! Pabira, diretso, diretso.
Pwede bumalik, pwedeng umikot, pwedeng umikot.
Diretso, diretso pa naman.
Si ate, sabihin mo si ate.
Pwedeng umikot, pwedeng umikot!
Mamaya, may ikot, ikot, ikot.
Ipat oh.
Yan.
Hanggang sa maubos yung pera na nasa kay Tech June.
Eto na. One chance. Ay!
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 Pumintis, pumintis, pumintis.
Tumables. Sir Alvin.
Mukhang talo ng babae yung lalaki ah.
five hundred pesos. Makukuha kaya?
Bakit parang mga girls pa yung nakashoot?
Ay! Okay, okay, okay. Sayang, Ate M J, ready ka na, ha? <laughs> Ay, ito na! Ay, na! Sinipat! Ay!
Uy! Ta Ate M J!
Bakit ganon? Kung sino ba yung mga lalaking, ano no?
Yes, girl power!
Yung mga nanay pa yung nakarami kanina eh. Ate M J! Ito na, oh, dinribble, dinribble. Oh, oh, tumingin.
Oh, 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 iikot pa yan, iikot pa yan, iikot pa, iikot pa!
Oh, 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 oh.
Oh, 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 wala ba magkano dyan? Oh.
<laughs> Back shot. Ito na. Ito na. Ang daming palabas, ano? Ang layo pala sa ring. Tito Peter, tara.
Woo! Di, ilan na lang yan, ilan na lang yan?
Makukuha kaya? five hundred pesos. Toyo, toyo.
Ah, <laughs>
Tito Peter, pwede pa. May chance pa.
di ba daw matalino na to si Tito, so hindi daw talaga binibigay lahat.
Kaya Tito Jonathan. Makukuha kaya? Marami pa to, ha? Marami pa to. Ay! Saan napunta?
Ba't parang talo kayo na? Nagbibigay lang ata sila, pinagbibigyan yung mga girls.
Ah, Sir J C, ito. M V P ng Candaba!
Woohoo!
Ito na!
Gabalin!
Ay!
Ah!
Pantay ang butike! Sir J C, ikot lang ha, ikot lang. Hanggang di nakakakuha. Ay! Sayang. Oh, ang bilis na ng ikot. Oh.
Oh!
Ay, tapos.
Labo, ah, Kuya August, sumama ka!
Hindi, nakarami na daw si Kuya August, okay na.
Ah, ito na. Uy, huminga ng malalim.
Oo, Kuya B P M!
Ito na, sinipat.
Ayun na, ayun na, ayun na!
Tinitigan.
Oh!
Nagdalawang isip. <laughs> Muntikan pa. <laughs> Okay, go! Okay, ikot lang ha. Hanggang di ubos ng pera kung nasa kamay. Oh! <laughs> Nagigigil? <laughs>
Kuya Vin!
Ate, buhatin ko kaya kayo. <laughs> Oh, na.
Go na Adeline!
Ah, wala ka kanina, ha? Ito na. Ay, tumama naman sa ring. Okay, Lito. Kuya Lito! Grabe, sinipa talaga. Di na pinakawalan. Pero, ay! Niluwa! Ano, ayan. Sarabin. Ang ganda ng pagkatira, oh.
Ay, wala talaga.
Tumama sa net. Nothing but the net.
Okay, okay.
Ah, ayan, oh. Ah, grabe.
Ayun, oh.
Oh.
Oo, oh, oh, oh! Oh! Mana, mana sa nanay! Mana sa nanay!
<laughs>
Woo! Woo!
Grabe, ay!
Ay!
Dali, dali!
Sayang!
Sorry.
Ah.
Magkano to, magkano to?
Ano ba? two thousand pa.
Okay, shoot the ball, diba? Mukhang ano eh, mukhang wala na eh. Meron niya tayo isa pang shoot the ball.
Ano?
May papaikot si Kuya Vin. Okay, Kuya Vin! Asa na? Kuya Alvin, patulong si Tito Alvin. Ay ano, nawa yung mga nakasupot na egg.
Yung mga natira.
Yung mga egg. Importante sa'yo yung hindi nabasag.
Ang mahalagang hindi basag yung ano, yung totoo.
Praktisadong praktisado si Sir J C.
Oo, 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 oo.
Ay, wala pa practice pala. Ay, wala po.
Ah!
Dapat hindi po hawak. Yan.
Di, wait lang. Napapansin ko lang, pag medyo, medyo healthy yung tiyan natin, nagiging balakid pala yun.
Mahirap. <laughs>
So, si Tito Ron! Si Tito Ron!
Okay, ganito yung, yung kamay sa likod ha. Kamay sa likod.
Okay, okay, game, game, game!
Okay, ready? One, two, three, go!
Wala na!
Oh, wala, practice, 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 practice pa lang, practice pa lang.
Hindi, nauna!
Practice pa lang. Practice pa lang, si Aaron naman eh, masyado mainit eh.
Okay, patulong po kami kung sino po nauna, ha? Patulong po kung sino nauna.
Pag na-shoot, taas kami ha.
Okay.
Ready?
Okay, okay, okay. Three.
Two! Ay, dali, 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 dali.
Wait lang, wait lang. Hindi lang.
Ay, dapat sa tuhod. <laughs>
Game.
Ready? Two, three, go! Ay!
Nauna, wala na?
Sige, sige ba, sige ba, sige ba, sige ba.
Okay na.
Sige, sige, sige. Sige, sige ba, testing pa.
Ay, ay, panalo talaga si Techram.
Oh, magaling talaga si Kuya Lito.
Panalo talaga si Techram Daddy. Masyadong ginalingan. Pasensya na daw po kayo.
Wala.
Ah, kahit na po kayo tumayo, wala talaga patawad si Kuya Lito. Okay. Okay, dahil dyan.
Eh, na, magaling ako sa talaga sa
<laughs> five hundred agad yan, technique.
Sorry po ah.
Ah, but thank you kay Tita Evangeline.
<laughs> Oh, nanay naman, nanay.
Actually, hindi po six, kahit po sino. Hindi, hindi ganyan gawin. Ibang laro.
Yan, okay. Okay, ready?
Ikaw na, ikaw na bahala.
Hagurin mo ang itlog ko, okay? Hagurin. Tapos isushoot sa, sa cup. Alright? Uh, one, two, three, go! Ay! Ayun na!
Buelo, buelo!
May nabasagan ng itlog si nanay. Ano?
Ay!
Grabe naman. Si Ate M J. Ate M J, five hundred. Masyado mong ginalingan.
Magaling.
Okay. Okay, thank you mga nanay.
Alright. Congratulations.
Unahin na natin naman, ang kasunod naman natin ay yung mga kids.
Kids.
Maliliit, okay?
Bulilit, maliliit.
Maliliit, maliliit.
Okay na, okay na, okay na.
Mga six to ten. six to ten years old. Okay, six to ten.
Oh, maliliit, maliliit. O yan, kasama kayo.
Okay.
Ang gagawin natin, ang pinakamahaba na pinakamahabang sipon ay pinakamahabang happy birthday, Kuya Luis. Okay? Yung pinakamahaba ay may five hundred na.
May two hundred. two hundred pesos.
Okay? So, simulan ko. Okay lang, bibilang ha.
Timer.
Happy birthday, Kuya Luis. One, two, three, two. Okay. Okay lang. Okay. Oh, wala pa, wala pa.
Teka lang. Wala pa, wala pa. Kalma lang.
Ready? One, two, three, go!
Gusto mo timer na lang?
Happy birthday, Kuya Louie.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Three.
Thirteen. Tandaan mo. Thirteen. Oh, Clark. Thirteen ka, ha? Okay. Mahaba. Malalim. Okay, one, two, three, go!
Happy birthday, Kuya Louie!
One, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, seventeen, eighteen, nineteen,
Oh! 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 Oh!
twenty-three. Tinuloy, ano? <laughs> Mo, sinagad.
Eh, parang gusto ko, wait lang! Parang gusto ko na nga gawin five hundred. Grabe yung effort eh, grabe yung effort.
Oo. twenty-three.
five hundred yan guys ha, five hundred na.
Ah, hinga malalim, ha?
Sige, five hundred.
Ilan yon? Ilan yon, Kuya Jun? Ilan yung bibit niya?
twenty-three, twenty-three.
twenty-three.
One, two, three, go!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Pinutol na.
Pinutol.
<laughs> Ilan lang siya?
Nine.
Ten, ten ata.
Seven. Oh, nung naputol, seven. Kailangan ko ulit.
Okay, next.
Angelo, galingan mo ha.
twenty-three lang naman, twenty-three.
twenty-three ha. One, two, three, go! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Ay!
Dikit!
Sayang!
Di, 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 wait lang.
twenty-one. Ah.
Parang nahahalata ako, magagaling talaga yung mga trainer nito.
Ah, competitive.
Grabe!
Siyempre!
Competitive yung mga trainer nito mga to.
Ah. Ito, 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 ito. Tingnan natin ito.
Ah, Krista, Krista, ha?
Okay? Tingnan malalim ha. twenty-three seconds. One, two, three, go!
five hundred yan.
Ah, eighteen.
Oh, bunso! Bunso!
Ah, ito, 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 ito. Ikaw ang pag-asa. Ay, meron pa pala isang kapatid.
Ah, ah, meron. Hindi! Ah, si Bunso, nandiyan pala si Bunso.
Oo, nandito pa si Bunso.
Okay.
Dalawa kayong bubuhat ng pamilya mo, okay? Dito mo papatunayan na may pakinabang ka. <laughs> Joke lang, joke lang. Biro lang, biro lang. Ha? Sige. Ah, kasama ka? Okay, sige, sige. Yes, yes. Ah, sama ka ha?
Si, si, si baby mo, ay, ano?
Okay. One, two, three. Ready ka na?
Happy birthday, Kuya Luis.
Wala, tinatanong muna kita. Ready ka na? Okay. So, ito na ha? One, two. Ready ka na? Okay, one, two.
Dinadali mo, dinadali mo.
Sino gusto mo batiin? Okay, okay. One, two, three, go!
Happy birthday, Kuya Luis.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine? Nine! Okay. Bunso! twenty-three, kaya mo talunin? Oh, malakas si loob. Kaya-kaya talaga.
Go, Bunso!
Ah, sige.
Dimples lang yung Bunso eh.
twenty-three seconds. One, two, three, go!
Happy birthday, Kuya Luis.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
thirty.
Nabitin! Ah, ito naman.
Okay, okay.
Ah, ito, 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 ito.
Si Angela, si Angela.
Ito pala, ito pala. Okay. Ate Angela. twenty-three. Okay? One. Ibuhis mo daw buhay mo dito, Angela. Hanggang sa mahimatay ka. <laughs> Okay, ready ka na?
One, two, three. Ready ka na? Okay. One, two, three, go! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, Sixteen, naubos.
sixteen.
Okay ah. It's your turn, yes. Okay. Are, are you English or Tagalog or?
Ah, ba- ah, Tagalog po.
Tagalog.
<laughs> Buti naman.
Okay, sige, buti naman. Papahirapan mo kayo. Are you, can you speak Japanese?
Yes.
Ah, uh, moshi moshi.
<laughs>
Moshi moshi arigato?
Ah, hi.
Hi. Hi. Ano ba? Karate? Ano ko sa karate? <laughs> O, bati ka muna yung Japanese.
Ah, ano Ano sabi ko?
Your friends. Ah, batiin mo yung kaibigan mo in Japanese. Your family.
Mi, mina to 一緒に仲良くしようね。
Ah, uh, minato. Ah, miyama ne.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa lang, ganda eh.
Ah, Miyamoto, Ajinomoto. Ah,
Sinigang mix.
Kubota, Toyota.
Kubota, Toyota, Suzuki. <laughs> Okay, isa pa daw. One more time.
Ah, one more?
Yes, one more.
Ah, みんなと一緒に仲良くしようね。
Ah,
Oh, dahil
okay. Are you ready? You know the rules.
Yes. Okay, Kuya Luis, this is for you, okay?
Okay.
Happy birthday, Kuya Luis!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-nine, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty. Grabe!
Kinilabutan ako.
Wait, akala ko kanina, akala ko kanina, yung Promised Land Kids natin, magagaling yung trainer. Asan nanay nito? Asan yung nanay nito? Asan ba ito pinag-train? Grabe. Ate Michelle! Ay, wala, busy. Grabe.
Did you practice?
Mamamatay ako.
<laughs> Mamatay daw siya. <laughs> Para sa five hundred, ano? Okay, we have a winner! Palakpakan naman natin. Kuya.
Kuya Daniel po.
Kuya Daniel, ayan. Oh. Receive your.
Ay, ayan.
Ako kausap, di naman ikaw. Receive your gift, uh, your prize, five hundred pesos.
Five hundred pesos.
Oh, salamat po. I will, I, I will buy too much Nova.
Ano?
<laughs> No, ba yun, baby? Yeah. Thank you so much, uh, Danielle.
Okay.
Oh, you join, you join the other games, okay? Okay.
Okay, next agad, next agad tayo na game.
Let's go.
Teacher Resi, ready na? Guys, medyo ano natin to konti.
Ah.
Saglit ha, mga kids, dito tayo. Si Tayo Tato, okay na kayo na. Si Tayo Tato, okay na kayo na. Yung mga kids na control. Teacher Resi, okay na? Pwede na siguro tayo doon, hindi na ganun kainit eh.